Yan. Hello everyone! Kamusta po mga kabayan? And para sa ating commenter na nagtatanong kung babayaran daw po ba if ever na ma-terminate or i-terminate ka ni amo, babayaran daw po ba kahit na 1 or 2 weeks ka pa lang na nagtatrabaho? Yes po, babayaran po nila yon. Yung pinagtrabahuan mo ng ilang days, babayaran po nila yun sa'yo. Dapat po talaga bayaran. But minsan po may iba na hindi po talaga sila sumusunod. Alam niyo naman na hindi natin hawak ang isip ng mga amo, ng mga tao dito, ng mga employer natin. And may kilala ako guys na actually batch ko yun siya. Batch ko sa aking pagte-training sa OWWA. And mahigit 1 month pa lang siya mahigit, tinerminate siya ni amo niya and wala po siyang natanggap. Hindi po siya binayaran ng amo niya na parang dun sa termination niya, di ba? Dapat kasi may bibigay yung amo, wala po siyang natanggap. So, hindi ko na rin naitanong sa kanya kung yung sinahod niya nung mga ilang araw na natira or yung 1 month niya sinahuran ba talaga siya na ano nung pag yung lagpas na sa 1 month, yung mga ilang days, hindi ko na naitanong kung binayaran ba talaga siya noon. Basta yung sinabi ng isa naming kabatch na hindi po talaga siya binayaran dahil siguro ibang ugali ng amo niya. So walang binayad sa kanya. Kaya depende po talaga sa magiging amo kung sila ay may puso at saka may consideration, kasi may iba na paaalisin ka lang tapos wala silang ibibigay sa'yo. Meron din namang iba na napaka-generous guys. Yung ite-terminate ka nila pero parang pagbibigyan ka ng chance na okay, ayaw lang talaga nila sa iyo pero may chance ka na maghanap ng ibang amo, mag-apply, may pang-apply ka, bibigyan ka ng yung sapat na parang yung pinaka dapat na ibigay nila sa iyo sa pag-terminate nila, yung 1 month na sahod mo, ibibigay nila yun, ganun. So, depende na lang po yan guys sa kung gaano <laughs> tayo kalaki sa pag-apply natin dito sa Hong Kong dahil hindi po talaga natin hawak yung mga desisyon ng mga tao dito. Kahit sabihin na batas yan, ganto ganyan, hindi talaga natin maiwasan na merong iba na hindi sumusunod. Kaya mag-pray na lang tayo guys na hopefully if ever man na ganun ang mangyari, makuha pa rin yung mga dapat na makuha. Pero much better talaga na as much as possible, pagdasal natin na hindi naman mangyari sa atin yung mga ganun bagay. Kasi lahat naman tayo nangangailangan ng pera at pumunta dito para kumbaga matupad yung mga kagustuhan natin sa buhay. Hopefully, more on positive lang po tayo mag-isip. Kasi ganun din ako talaga noon. Lagi ko iniisip ang termination, but now na nandito na ako, iniisip ko, okay, so if ever man na ganun, marami din ako mga ginagawang option kasi hindi natin hawak nga ang mga isip ng amo, kaya nag-iisip din ako ng mga option if ever man, and hinahanda ko yung sarili ko para hindi siya ganun kabigat and hindi ako masyadong nai-stress mag-isip. So yun lang guys, wala tayong Magagawa kung ibigay man nila o hindi yung nararapat na para sa atin. So, si Lord na lang talaga bahala sa lahat kung hihipuin niya yung mga puso ng mga <laughs> employer na mapuntahan natin. And ako naman, pinagdadasal ko pa rin talaga na magiging okay hanggang sa matapos ko yung kontrata ko. Ganun. Kasi lahat naman tayo may mga goal, kaya iniisip ko na lang lagi everyday, makakayanan ko to, makakayanan ko to. So, si Lord na bahala sa lahat. Kaya wag tayo masyado mag-iisip ng negative din. Kailangan more on positive tayo para mas mabilis nating ma-cope up yung mga bagay-bagay na kinakatakutan natin. So, yun lang po. That's all for today's video.